Araw ng Linggo, araw ng Diyos, araw ng simbahan, at tayong lahat ay naririto sapagkat tinawag tayo ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. At sabihin mo nga sa katabi mo, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos na bagamat masungit ang panahon, dinala niya tayo dito para magsimba. Alam ko ang iba siguro sa inyo, kanina parang hinahatak pa rin ang inyong kama dahil sa ganitong panahon ay talagang nakakatuksong matulog na lang, huwag na lang lumabas, magpahinga na lang. At sasabihin siguro, bumubulong pa siguro yung demonyo kanina, maiintindihan na yan ng Diyos. Delikado, baka magkasakit ka pa. Mahirap lumabas. Pero gayon pa man, narito pa rin kayo. Walang papigil sa inyo, sa inyong pasasalamat at pagmamahal sa ating Panginoon. Amen. Kaya palakpakan naman natin ang bawat isa na nandito. Salamat sa inyong pagpunta. Minsan pa'y pinatunayan ninyo ang katapatan. Malinaw na malinaw ang sinabi ni Jesus Nazareno sa Ebanghelyo ngayon. Hindi mo kailangang maging Bible expert o scholar para maintindihan ang sinabi niya. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Hindi na lang sila dalawa, kundi iisa. Kaya wala na siguro tayong dapat pagtalunan pa kung ano ang kalooban ng Diyos. Marapat bang paghiwalayin? Marapat bang magpapalit-palit? Marapat bang paiba-iba? Simple lang ang sabi ni Jesus Nazareno, ang pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Kaya't patuloy nating ipagdasal ang pagpapatibay ng buhay mag-asawa na huwag itong sirain, sapagkat pag sinira ang buhay ng mag-asawa, pag sinira ang buhay ng pamilya, masisira din ang buhay ng simbahan at lipunan. Kaya't patuloy po nating ipagdasal, lalo na sa ating bansa, pagdasal natin ang ating mga pinuno. Buti na lang ho, medyo busy na silang lahat ngayon sa maraming bagay. Nakaligtaan na nila.
Yung panganib na sana muntik na, at sana muntikan pa lang, pero patuloy nating ipagdasal na huwag masira ang pag-aasawa at ang pamilya. Ngunit mga kapatid, hindi lang ito tungkol sa diborsyo. Hindi lang ito tungkol sa buhay mag-asawa. May mas malalim na biyaya at aral na nais matuklasan natin ayon kay Jesus Nazareno. Bakit ba niya pinagtatanggol ang buhay mag-asawa? Bakit ba niya pinangangalagaan ang buhay ng pamilya? Sapagkat aminin natin, lalo na sa panahon natin ngayon, may krisis sa katapatan. May mas malawak na issue. Ito ay katapatan. Sapagkat aminin man natin o hindi, lalo na sa ating mga kabataan, hindi na nila lubos maunawaan ano nga ba ang katapatan? Ano nga ba talaga ang pagtitiwala? Nakakalungkot na lumalaki ang henerasyon natin, nagugulumihanan, nagugulo, nalalabuan sa katapatan. Paano nga ba naman mauunawaan ang katapatan kung hindi nila na ito makita mismo sa sariling tahanan? Kung ang magtuturo ng katapatan sa bata, maging tapat ka, mahalin mo dapat kung ano mo. Pero hindi mo maintindihan bakit wala na yung tatay mo. Bakit ang maggagabay at magtuturo sa iyo maging tapat, hindi naman talaga yung nanay mo na rin. Paano tayo makakaunawa ng pagtitiwala kung ngayon yung bibilhin mo, sasabihin sa'yo ng tindera, ito ang pinakamaganda, pinakamayos. Pag uwi mo sa bahay, sira pala. Nag-online shopping ka, pagdala ng delivery, pagbukas mo, walang laman yung kahon. Tinatawagan mo na, wala nang sumasagot. Kaya nagkakakrisis sa pagtitiwala at katapatan. Paano tayo makakaunawa ng katapatan kung makikita natin miya't miya yung dating magkakasama, hindi lang ito sa buhay pamilya, di po ba? Nakikita na natin yan lahat sa lipunan. Yung dating magkasama, ngayon magkahiwalay na.
Yung dating magkakampi, ngayon, nagbabangayan na. Yung dating magkakasama, kahit naman di sa simbahan, meron din ganon. Dating magkakasama, ngayon, mortal na magkakaaway na, magkakahiwalay na. Yung dating magkakapitbahay na nagtutulungan, ngayon, nagsisiraan na. Kaya nalilito na tayo. May katapatan pa ba sa mundo ngayon? Totoo pa ba ang magsama sa hirap at ginhawa? Ilan sa atin ang pinangakuan na hanggang ngayon napako pa rin? At aminin natin, ilan din sa atin ang nangako na hanggang ngayon salita pa rin yung pangako natin. Huwag tayong lalayo din ng tingin. At hindi po ako nandito para lang tingnan natin yung iba. Tingnan din natin ang ating sarili. Dahil umaambag din tayo sa krisis ng katapatan. Na tayo rin nakakasira para lalong maunawaan ng mga kabataan ng katapatan. Kaya nga sa araw na ito, napakagandang ipinapaalala sa atin ni Jesus Nazareno, importante ang katapatan. Katapatan sa pag-aasawa, katapatan sa pamilya, katapatan sa kapwa, katapatan sa Diyos, katapatan sa sarili. Bakit? Bakit mahalaga ang katapatan? Sapagkat kapag tayo'y tapat, tayo'y tunay na makadiyos. Tayo'y tunay na puspos ng biyaya ng Diyos. Kaya pala mahalaga ang katapatan. <clears throat> Sapagkat ang katapatan ay hindi lakas lang ng tao. Opo, mahirap maging tapat sa mundo ngayon. Dahil alam natin marami rin naman loloko. Mahirap maging tapat ngayon dahil alam natin marami ang tukso. Mahirap maging tapat ngayon sapagkat alam natin papalit-palit, paiba-iba ang utak ng tao. Kung kaya nga't ang katapatan ay biyaya ng Diyos. Ang sabi nga po, ang umibig ay makatao.
Pero ang manatiling tapat ay makadiyos. Madaling ma-in love. Iba nga siguro sa atin eh, ang bilis ma-in love. At ang masaklap pa nga, paiba-iba kung ma-in love. At akala mo, ang sweet-sweet naman, napaka-romantic, ma-in love. But to stay in love, that is more powerful. That is more romantic. That is more graceful. Madali ma-in love. Mas mahirap yung manatiling in love. Kaya wag mo lang ang tanungin ang sarili mo, in love ka ba? Mas magandang tanong, nananatili ka bang in love? Dahil yun ang isang sagisag na sa atin ang biyaya ng Diyos. Sapagkat yun ay kapangyarihan na nanggagaling sa Diyos. Kaya nga mag-asawa, kaya nga nagpapakasal sa simbahan, inaamin nila, hindi lang pwedeng basta ma-in love lang. They have to stay in love and they need the grace of God. Kaya nga sila naniniklod sa Diyos. Kaya kahit kaming mga pare, kapag kami inordinahan, madaling sabihin, "Yes, Lord." Pero panatiliin mo yung yes na yan, biyaya iyan ng Diyos. Bakit makadiyos yun? Tingnan natin uli ang Poong Nazareno. Pag nakikita sana natin ang Poong Nazareno, nakikita natin ang larawan ng katapatan. Katapatan ng Diyos sa atin. Dahil mahal na mahal niya tayo, sabi nga sa ikalawang pagbasa, siya'y Diyos, siya'y makapangyarihan, pero hinubad niyang lahat ito alang-alang sa atin. At sino ba tayo? Makasalanan. Sino ba tayo? Mga nanakit sa Kanya. Sino ba tayo? Mga nagtaksil sa Kanya. Sino ba tayo? Away ng away sa isa't isa. Sino ba tayo? Sira ng sira ng pangako. Pero isa lang ang sasabihin ni Jesus Nazareno, mahal ko pa rin kayo. Papasanin ko pa rin ang krus para sa inyo. Gagawin ko pa rin ang lahat, maligtas kayo.
Hirap man ako, mahal ko pa rin kayo. Kaya nga't ang nananatiling tapat, ang tunay na deboto, ang tunay na Kristiyano, ang tunay na pinapahintulutang mabuhay sa Kanya si Jesus Nazareno. Dahil ang taong nagiging tapat, napupuspos ng biyaya ng Diyos. Kaya't mga kapatid, mahalaga pala ang katapatan. Kaya pala ganun na lang ang pagpapaalala ni Jesus Nazareno. Dahil pag nasira ang katapatan, masisira din ang lahat sa buhay. Masisira ang pagtitiwala, masisira ang ugnayan, masisira ang mga pangako, masisira din ang mga pag-asa. Kaya pala ang Diyos, ito ang kanyang ipinapakita sa atin, katapatan. Sapagkat sa puso ng isang tapat, napapaganda, napapabanal, napapabuti ang lahat. Pag nawala ang katapatan sa buhay mag-asawa, sa pamilya, sa bayan, sa simbahan, pag nawala ang katapatan, pumapangit ang lahat. Nasisira ang lahat. Naguguluhan ang lahat. Kaya't ipagdasal natin ang biyayang ito sa bawat isa sa atin.